Give your hand as we welcome the newlywed.
신랑 신부 행진.
Isn't she lovely?
Ikinasal na si Kristel Fulgar sa kanyang partner na si Ha Suhyuk ngayong araw sa Seoul, South Korea. Kitang-kita ang kasiyahan ng bagong kasal. Napakasimple nga lang din ng wedding. Ganito pala ang kasalan sa Korea. Marami nga ang na-amaze dahil first time nilang mag-attend ng wedding sa Korea. Nagba-bow nga ang bagong kasal bilang respeto at pasasalamat sa mga dumalo. Matapos nga nila i-announce ang kanilang engagement nitong February, ay ikinasal na sila ngayong May. Ayon nga kay Kristel, sa Korea nila balak mag-settle down pagkatapos ng kasal. At babalik na lamang daw sa Pilipinas para sa kanyang mga business at work. Sa caption nga ni Kristel ngayong araw, May 10, 2025, "Start of Forevermore." At ayon din sa kanyang nakaraang post, ang love story daw nilang dalawa ni Suhyuk ang kanyang paboritong fairy tale. Sabi ni Charis, "First time to witness sa Korean wedding, attended the wedding of Kristel and Suhyuk in Seoul, South Korea."